Meters na po. So, ang uh,
Ayun o. May mga waterfalls, mini waterfalls.
Hmm.
Pinatay ko? Ayun. Anong masasabi mo sa gumawa niyan?
Magaling, magaling ang Wilcon.
<laughs> Magaling talaga.
Willie Concepcion, ang galing mo. Willie ka man o William. Willing to pay ka ba?
Ayun, traffic. Puno na naman yung cellphone ni tatay. Ay, may upload natin sa YouTube. Yung natin video kang kahapon. Kasi yung bundok, pinapatag.
Ang ganda-ganda ng
Ganda-ganda ng Montalban.
Montalban dito na ka. Dati, kinuha nyo lang Wilcon, nagkaganyan na.
Dapat mananagot dyan ng Wilcon.
Wilcon ang may kasalanan. Bakit nagkaganito dito? Lumala. Nako, rescue boat! Patay! <laughs>
Ay, umikot na sila dun sa Wilcon, tay.
Sino?
Yung mga sasakyan, one way.
Ah, doon na pinadaan.
Ah, pwede.
Eh, tagal-tagal, tagal-tagal na rin kasi dito ng tag-araw.
Kasalanan nila eh.
Bakit ngayong tag-ulan tsaka ginawa yung mga kalsada? Napakabagal pa.
<laughs> Ayun, dyan sila lumusot.
Hal matatapos na yung halos kaabaan ng Payatas Road dito.
Ay, nag one way siya, ayan oh.
Iisang lane ang ginawa pero napakatagal.
Passable nga pa. <laughs> Palabas pala. Ano pala ginagawa ni Kuya? Ba't pa siya nandyan? Ayun. Eh, kasalanan nyo eh. Dapat lang padaanin nyo dyan. Kung di dahil sa inyo, di na magkaganitong kalsada. Ayun, daming truck ng Wilcon, no? Tadeng, tadeng. Zoom natin yung mga kalsada, truck nila. Yun, nadami, oh. O, diba? Ganun kayaman yung Wilcon.
Yan.
Yan, dating bundok.
Yan, yan, yan. Dating bundok.
Ginawa nila. Yan, yan, si Wilcon. Mahusay yan talaga si Wilcon.
Yan, si Wilcon. One way, private nila yan. Pinadaan nila, syempre, ano. Kung kailan tag-ulan, <laughs> yan, tama yan. Gumagawa ng kalsada. Kuya kasi kulit eh. Gusto niya talagang dumaan doon. Yan, tama. Oops. Kulit ng bike. Oh God. Wilcon, yan yun. Wilcon talaga ng Wilcon. Right of way ito. Ah, mataas to dito tayo eh. Grabe, traffic, sobra.